Marhay na aldaw po, good morning. Ako po si Haya Bendaña from Move As One Coalition at ngayong araw, ating pag-uusapan ang bagay-bagay tungkol sa public transportation. Yes, one word po, makakotse. Ayan. Alam niyo po ba, eighty-eight percent po ng Pilipino ay walang kotse, pero ang mga kalsada po natin ay nakadisenyo para sa twelve percent. Ayan, dose porsyento lang po na merong sasakyan. At ang ating mga kalsada po, ayun ang talagang pinaprioritize. Kaya tayo mga commuter, tayo mga naglalakad, tayo mga nagbibisikleta, lahat po tayo ay itsapuera sa daanan. At dahil po dyan, uh, makikita naman po natin sa daan kahit po ang ating mga enforcers, talagang pinapanigan ang mga nakakotse, sila ang binibigyan ng um, prioridad sa ating mga kalsada, sila po ang um, una, parang right of way. At ang pinaka-obvious po ditong ebidensya ay mabigat na nga dala mo, pagod na pagod ka na nga, matanda ka, mahina ang tuhod, mare, ikaw ang aakyat ng pedestrian, ikaw ang aakyat ng footbridge. At yung mga sasakyan, zooming lang siya sa ilalim ng footbridge. Ikaw ang mag-a-adjust kahit hindi ikaw yung makina. Kapag nakatira ka sa isang lipunan kung saan yung kotse yung number one, yung binibigyan ng prioridad, ang nangyayari dito, ikaw yung nag-a-adjust. So, uh, minsan dahil sobrang haba ng pila ng public transportation, sobrang traffic, uh, halimbawa, alas kwatro pa lang nakapila ka na para sa alas otso mong pasok. Yung mga galing nating kababayan mula Cavite, ayan, minsan alas tres umaalis na sila ng probinsya para lang makarating sa Maynila on time. At kasama po dyan yung uh, alas kwatro na ng hapon, alas singko na ng hapon, rush hour na. Ay mare, alam nyo ba sa probinsya, walang konsepto ng rush hour. Maynila lang po ang may konsepto ng rush hour na between six to ten A M hindi ka na makakabook ng Grab, ng Angkas, at mahihirapan ka na pumila sa M R T, L R T at bus. Kasi ibig pong sabihin nun, within that four hours of time, sobrang pasakit po ang meron sa commuters. At yung mahirap dito, karamihan ng mga boss natin sa kumpanya, sa mga malalaking korporasyon, sa ating mga organisasyon, ay nakakotse.
Pero kapag ikaw ay na-late, lalo na po ang ating mga simpleng manggagawa, ang mga security guard, ang mga construction worker, kapag sila ay na-late, automatic, sesante po.